Guys, nasubukan nyo na bang pagsamahin ang pipino at liempo sa isang dish? Grabe guys, pag nasubukan nyo ito, tiyak, taob na naman ang isang kaldero ng sinaing. Simulan na agad natin itong dish sa pagmamarinate nitong 1 kilo ng liempo. Medyo may kaunting buto-buto ang mga nabili nating liempo, pero okay lang yan guys. Nahugasan ko na nga pala ito ng dalawang beses bago natin ilagay sa bowl. Kasama ng karne ay ilalagay din natin dyan yung mga sangkap natin na pang-marinade. Unahin na natin dyan ang 5 cloves ng bawang. Hiniwa lang natin yan ng pino guys. Mas maganda sana kung almirez ang gagamitin dito para mas mapino pa nating maigi. Kaso, di pa po ako nakakabili ng almirez eh. Sunod na natin dyan ang toyo. Sa paglalagay po ng toyo guys, tansya-tansya na lang tayo dyan. Sunod na natin dyan ang 10 kalamansi. Gamitan lang natin yan ng strainer para di naman natin masama pa yung mga buto sa pagmamarinade. Halu-haluin hanggang sa mag-well combine na ang mga pang-marinade. Bale, imamarinate lang natin yan ng isang oras o higit pa para mas manuot ng maigi yung lasa ng pang-marinade sa liempo. Makalipas ang isang oras ay kunin na natin yung minarinade natin. Yan guys, okay na okay na tong liempo. Proceed na tayo sa pagluluto. Sa isang kawali ay magpapainit muna tayo ng mantika dito. Ilagay lang natin sa medium heat ang apoy. And once uminit na, ay ilagay na ang mga liempo. Bali, lulutuin lang natin ang mga liempo ng 10 minutes per side. Kung gusto nyo naman po guys na medyo less sa mantika na magagamit at may pagka-barbecue flavor tong dish natin, pwede nyo naman pong ihawin itong mga liempo. Less na sa mantika at less ka na din sa gas. Pero kung hassle sa inyo ang pag-iihaw, prito ang perfect gawin dito. Habang piniprito po natin ang mga liempo, prepare muna natin yung iba pang mga ingredients na gagamitin natin. Hiwa-hiwain lang natin dyan ang pipino, kamatis, sibuyas, at luya. Yung pipino at kamatis, hiniwa natin dyan ng medyo malalaki. At yung sibuyas at luya naman ay medyo maliliit. Dito pa lang sa pinapakita nating mga gulay ay nakikinikinita ko na na magiging makulay talaga at parang malafiestahan itong ating magiging dish. Kaya kung sakali magugustuhan mo ang ating dish, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin? At mag-comment ka na din po ng I love this recipe! Maraming salamat po! Matapos nating mahiwa-hiwa ang mga gulay, ay babalikan na natin yung piniprito natin at baka naman sunog na. Yan guys, luto na ang both side ng ating liempo. Maaari na natin yang hanguin. Hiwa-hiwain lang natin itong mga liempo ng ganito kalalaki. Napaka-juicy naman itong liempo natin. Tinitingnan ko pa lamang na high blood na ako. Kaya sa mga may high blood pressure po dyan, control-control sa pagkain na matatabang pagkain ha. Matapos nating mahiwa-hiwa, ay pagsasamahin na natin yung lahat ng ingredients. Lagay na natin dyan ang pipino, kamatis, sibuyas, luya, At saka halu-haluin. Budburan din natin yan ng asin at paminta. At saka ulit haluin. And that's it guys. Ready to serve na yan. Oh, di ba guys? Napaka-festive ng dish natin ito today. Kumpletos ricados ang ating recipe. May malaking chunks ng karne at gulay pang balanse ng dish natin. Tag nyo na din ang mga friends ninyo at subukan nyo na din ang recipe natin today. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!